Abantero ang tawag sa mga tulad ni Kuya Renato. Sila ang tagatibag ng mga bato para makagawa ng tunnel. Hindi lahat ng batong matitibag mapapakinabangan. Kailangan pa nilang piliin sa mga batong ito kung alin ang may bina o gold ore. Mga bato na kinakapitan daw ng ginto. Iipunin nila ang mga batong ito sa mga sako.
Kuya, ilang sako ang kailangan mo mabuo sa isang araw?
10.
10 sako ang kailangan nila.
10 bag, 10 bags.
10 bags. Ang isang sako, siguro inaabot sila ng mga less than 1 hour. Siguro mga 30 minutes, 45 minutes na paghuhukay para makabuo sila ng isang sako. Eh, ang kota nila 10 sako, kaya inaabot sila dito ng 8 oras sa ilalim ng tunnel.
Habang nagtatrabaho si Kuya Renato, napansin kong marami ng sakong nakapaligid sa kanyang pwesto.
Kung nakikita po ninyo dito, may mga sako-sako po dito ng bato.
Opo.
Ayan. Yung mga sako-sako ng bato na yan, yan naman ang kukunin ng mga atrasero.
Yun po ang atrasero po.
Yung mga atrasero, kailangan matikas ang katawan nun kasi magbubuhat siya ng siguro mga ilang kilo ba itong isang sako na to. Ng
15 yan eh.
mga yan, yung mga...
15 kilos.
Habang nagtitiktik kami sa ilalim, mano-mano namang kinakarga ng mga atrasero sa itaas ang mga sako ng bina. 9 pesos ang bayad sa bawat sakong kanilang mabubuhat. Sa ganitong trabaho karaniwang nagsisimula ang mga minero. Katunayan, dati ring atrasero si Kuya Renato. Pero nang tumanda siya at natuto ng maghanap ng bina, naging abantero na siya. Mas malaki raw ang kita ng mga abantero.
So sa isang araw po, magkano ang karaniwan po ninyong kinikita bilang abantero?
5 araw ko nag-abante, kapira ako ng 7K. 7K 5 araw.
Maganda ng kita.
Tapos 15 days ko nakasahod ako ng 16K.
Oo. Saan niyo po ginagastos yung pera?
You know. Yun sa estudyante ko kasi may graduating na ako ngayon
Graduating ng ano po?
sa college.
Naku, congratulations!
Sa mga anak ni Kuya Renato, dalawa na ang nakapagtapos ng pag-aaral.
Pero hindi pa raw siya pwedeng tumigil dahil papasok na sa kolehiyo ang kanyang paboritong bunso na si Cherry May. Si Cherry May ang bunsong babae sa pamilya Fado. Masipag, mapagmahal, siya ang madalas na gumagawa ng baon ng kanyang tatay Renato.
So, simula nung pinanganak ka, si papa mo nasa mina na talaga?
Opo.
Alam mo ang trabaho niya dito sa pagmimina?
Dati po, nung hindi pa ako sumasama sa kanya dito, wala akong masyadong alam kung anong ginagawa nila. Naku-curious po ako kung ano ang ginagawa nila sa loob. Past 3 years, naisipan ko na sumama sa kanila, na
Tingnan.
mag-observe kung anong ginagawa nila dito.
So, nung una mong nakita si Papa na nandun sa loob, anong naramdaman mo?
Nag-aalala po ako or nagigilty, ganun.
Nagigilty ka? Ba't ka nagigilty? Hala, ba't ka naman nagigilty? Wala ka naman kasalanan.
Akala ko kasi madali lang yung ginagawa nila dito. So, nung nakita ko na lang siya, ang pawis niya, ganun pala kahirap yung trabaho nila dito as miners. Tsaka yung mga pera na nakukuha nila, eh, dugot pawis pala yung source nila.
So, nung nakita mo na ganun pala kahirap,
Ano po, inisip ko na magtipid, ganun, maggagamitin ko na lang yung pera pag kailangan ko.
Simula noon, nagdesisyon si Cherry May na tulungan ang ama sa pamamagitan ng pagiging unawera. Mula sa salitang hunaw na ang ibig sabihin hugasan, trabaho ng mga unawera na hugasan ng bawat isang bato para mas madaling makuha dito ang ginto.
hindi lahat ng nakukuha nila dun sa ilalim ng tunnel ay siguradong may ginto. So, yung siguradong may ginto, yun yung tinatawag nilang good ore katulad nito. Yung good ore na yan, paghahati-hatian yan ng lahat ng mga abantero. So, ang quota nila ay 180 bags para kumita sila. Ipoproseso nila yon, tapos paghahati-hatian nila kapag nakakuha na sila ng magandang ginto doon. Ngayon, yung ibang mga nakukuha nila, wala namang ginto or kaunti lang yung ginto. Yun yung pumupunta dito sa making kung tawagin nila.
Ito yung kumbaga parang waste na ore na, yung alam nilang hindi masyadong mataas yung percentage ng gold, pero nagbabaka sakali yung mga tao dito na baka meron pa silang makuha kahit na alikabok lang ng ginto.
50 sako ng bato ang kailangang mahugasan ng grupo para kumita ang bawat isa sa kanila ng 100 piso kada araw.
Ginagawa ko po yun kasi sa pang-allowance ko sa school and may ibang babayarin. So, for ano na din, ng assistant for sa pag-aaral. At saka tulong ko na rin sa papa ko kasi tatlo kami nag-aaral tapos sabay-sabay kami.
Kamakailan, nagtapos ng senior high si Cherry May. College na siya ngayong pasukan.
Minsan ba, kuya, inisip mo mag-give up na lang?
Opo. Kaso inisip ko naman ba yung estudyante ko eh.
Cherry May.
Cherry May, sana sabi ko katapos sana bago ako paghinto sa paghanap ng ginto habang may lakas pa.
Pag naisip mo ang mga anak mo, naglakas na ang loob mo.
Opo. Ginagawa ko lang silang inspirasyon sa pagtrabaho.
Sana makatapos si Cherry May. Ganon talaga. Ang ating mga anak ang nagbibigay ng lakas sa atin para lumaban. Halika na kuya, mag-akyat na tayo.
Walang madilim, walang mahirap sa isang amang nagmimina ng pangarap.
Maraming salamat sa pagtutok ninyo sa I-Witness, mga kapuso. Anong masasabi ninyo sa dokumentaryong ito? I-comment nyo na yan. Tapos mag-subscribe na rin kayo sa GMA Public Affairs YouTube channel.